Good morning! Welcome back to my YouTube channel. Mag-aabono na kami ng ano namin doon, ng palay. Mag-isang buwan na dun eh. Kaya mag-aabono na kami. Hahaluin mo na yung abono. Hala, nantok pa ako. Aga-aga pa kasi. Wala pala to. Ah, wala pala sa is. Dito kami sa ano, simbahan. Dito namin iniwan yung abono yun. Dito namin iniwan nung nakaraang araw yung abono namin. Mamaya, pagtapos namin mag-abono, uwi kami tapos mag-almusal. Tapos babalik kami ulit dito kasi hindi pa namin tapos dyan malagyan ng ano, ng tiles yung ano dyan, yung C R. Dinonate ng pinsan niya yung ano, pinagawang C R dito. Kami naglalagay ng tiles eh. Dalawa kami. Hahalo-haloin niya yan eh. Dandahan lang kasi nag-ano. Wrong. Yuri, ano yan, triple fourteen, tsaka urea. Diba dati, Bibi, may ibang abono, may ibang klaseng abono din, twenty-one? Bakit hindi yun ang ginagamit? Tapos na. Iba na yung tsura niya. So guys, maglalakad na lang ako. Malapit lang yan, dyan lang. Malapit lang yung palayan dito. Nauna na ako. <laughs> Naiwan, naiwan pa tong asawa ko. May bitbit ako. Di ba lakas ng music ni Nong Cesar?
Rinig na rinig. Mainit na. Wala pang alas. Wala pang alas sais. Mainit. Tagal-tagal nga sa... <laughs>
Teka lang, doon.
Maabuno kami.
Ay, aba.
Dito ako dadaan. Hmm? Doon dapat sa kabila. Dito na ako dadaan kasi may aso dyan. Oh, wala pa akong buta. Oh, putik. May ano dito, may daanan. Dinadaanan to ng ano, harvester. Kasi yung katabing palayan, pag nag-ani dyan, hina-harvester. Oops! Oops! Babaon ako. Oops! Bibe, dito na ako dadaan! Pero malutak, malutak. Malutak. Ang daming langgam. Aray ko, aray ko. <laughs> Ang daming. Aray ko, sakit. Aray ko, sakit, sakit. Nagbablog ako! <laughs> Daming langgam! Nandyan pala ang bahay mo? Talaga? <laughs> Si Nonoy. Maabuno kami. Takot ako doon dumaan, may aso eh.
Oo, may aso, nangangagat yun.
Kaya doon ako dumaan ah.
Ah, kaya pala.
<laughs>
Ah, nakabuno kayo.
Ha? Aray ko.
Kulam lang kan mo tumpawan lang.
Wala nang bubong yung mapamalig.
Na, din.
Kunti na lang. Si tatay doon sa kabila. Bono.
Kawawa yung mga palay dun sa pinakatabi. Kasi inaano ng manok, inaapak-apakan. Siyempre maliit pa yung palay. Natutumba pag inaapakan ng manok, pato. Marami silang manok at pato dyan eh, sa ano, dyan oh, sa may mga bahay na yan. Pero pag nilagyan niya ng net dyan sa may gilid, siyempre mataas yung net. Hindi na sila makakapasok dito. Dyan sa kabila, ang daming ano, damo yung palay nila. Hina-harvester yan eh, yan sa kabila oh. Harvester yung nag-aano, nag-aani. Pero ewan ko sa amin kung ipa-harvester din to. Baka kami lang mag-ano nito. Mag, ano gani, ani. Kami magagapas. Ah. Kinala. Dalom ng ano, lutak. Sige pa, baby, isa pa.
Ah, lata-lata.
Abi.
Mudong la basa na tatlo pa.
Nilagyan mo na yan. Nilagyan mo na yan dyan, oh.
Hmm, doble doble ka. Lubong nano. Lupa. Ini kita buyan.
So, tingnan nyo guys, oh. Mukhang may kumain dyan ng ano. Kasi may bahay dyan. Yung mga manok nila pumupunta dito. Tingnan nyo. Inaano ng pato. Parang inukay. Ano kumain dyan, di? Pato?
Duro.
Kaya, tingnan nyo sa binito. Kinain, ginatngat ng mga pato. Yan, tinutukaan ng mga manok. Oh. Dapat malagyan na yan ng net sa gilid para hindi sila pumasok yung mga manok. Hmm, tingnan mo mga manok. Diba? <laughs> Tingnan mo, parang inukay. Kaya dapat talaga lagyan siya ng net sa gilid para hindi pumasok yung mga manok nila tsaka pato. Kasi tingnan mo, parang ano, nagkarambula yung mga ano, paray sa ano ng pato, daan ng pato. Pumupunta yung pato nila dito sa taramnan kasi syempre may mga kuhol-kuhol dyan. Hmm. Kaya oh, tingnan nyo. Sira yung paray. Napak-apakan nila. Tatay, malapit na yung matapos. Dapat inuna mo dito doon sa binityo. Sabagay, may kahon dyan. Nabunuan na ba ni tatay yun doon sa bus? Makapal naman yung iba. Mayroon, makapal naman yung iba, pero meron talagang ano, hindi siya gaano makapal. Kasi ilang beses ba naman kasi ito nabahaan? Yung pagkatanim nabahaan di. Naanod iba yung mga binhi.
So guys, tapos na sila mag-abuno. Uwi na kami. Sulit-sulit namin. So guys, kung nagustuhan nyo aming video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga video. Bye-bye po!